Nagrereklamo na mga nagtitinda sa isang palengke sa Malabon. Wala na raw kasing ulan pero hanggang ngayon ay hanggang binti pa rin ang baha na perwisyo sa kanilang pagtitinda ng isda. Si Isaiah Mirafuentes sa report.
Sakit ng ulo at matinding abala ang dulot ng ilang linggo ng baha sa isang bahagi ng palengke sa lungsod ng Malabon. Di lang ang mga residente, kundi ang mga tindero, iniinda na ang epekto nito sa kanilang mga negosyo. Nandito ako ngayon sa isang bahagi ng palengke dito sa Malabon na kung saan halos gabinte ang lalim ng tubig. Pero sa kanang bahagi ko makikita natin yung tambak ng basura na ayon sa mga nagtitinda dito, ilang linggo nang hindi nakukolekta. Pero nakapagtataka, tapat ito mismo ng munisipyo ng Malabon. Tindero ng shellfish si Jomar sa naturang pamilihan. Bukod sa humina ang benta niya, ang masangsang na amoy ng baha at basura ang reklamo niya.
Maraming dumadaan po ng sasakyan, hinampas po kami ng alon. Tapos isa pa, may mga basura dyan. Lahat ng mga na ano po dyan dito sa lahat sa tubig.
Kapag lumakas-lakas pa ang ulan, umaabot sa hanggang tuhod ang tubig baha. Pero ang masaklap pa, kahit walang ulan, walang kawala ang lugar sa baha. Kaya imbes na mabawi ang binabayarang upa sa pwesto, kamot ulo na lamang tuwing dumarating na ang maniningil. Marami kasi sa kanilang suking mamimili, takot lumusong sa baha.
May one hundred sinisingil kami dito araw-araw.
Para saan daw po yung one hundred pesos na yun, ma'am?
Eh, dito. Basta tuwing naman magpepesto kami, may naningil dito na one hundred eh.
Ilang hakbang lamang ang layo ng pamilihan sa Malabon City Hall. Kaya ang mga tinderong apektado, umaapila na sa lokal na pamahalaan. Hanggang ngayon, sinusubukan natin kunin ang panig ng lokal na pamahalaan ng Malabon, pero di pa sila tumutugon sa ating mga tawag. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.